Ayun, oh. Yan, yan. Kuha mo na yan. Kabila. Yan. Dami na, mga idol.
Ang dami, oh.
Saan? Ayun. Mulutang tayo dito. Ano? Guys, sunod-sunod, oh. Lalaki. Ito na, mga guys. Order lang kayo, guys, kung gusto niyo na to, oh. Ano? Dami, mga idol, oh. Yan. Puno itong sako na to, mga idol.
Saglit lang to, saglit lang.
Yan yung mga kasama natin sa kabila. Ito si Kuya Fred. Si Wagat TV ng Mindoro. <laughs> Wagat TV ng Mindoro to, guys. Kilala niyo ba yan? Ay. Panagkaroon ng page to, guys. Ay, naku po. Itong video na to viral. Yan, guys, oh. Oh, lalaki. Dami. Sarap, oh.
Marami rin to dyan. Oh.
Tawag sa inyo, mga idol, ano? Yun. Uy, naku po. Puno na, puno na. Sarap nito. Gata. O laga lang. Sawsaw suka lang to, mga idol.
Ano ba, dami rin din, oh.
Ito. Ito, dami. Lalaki. Yan, isa, dalawa, tatlo. Oh. Wow.